Welcome to Mackinac Island! Ang tanging lugar sa Amerika na bawal ang mga sasakyan.
First impression, it feels like a theme park.
Dito ang mga kabayo ang hari ng kalsada. Kabayo ang gamit nila sa pagdi-deliver ng mga package. At ang mga luggage o gamit ay ikinakarga lamang nila sa bisikleta. Kung nais mong mamasyal, pwede kang maglakad, magbisikleta, o kaya ay sumakay sa kanilang horse taxi. Tahimik ang pamumuhay at para kang nasa fairy tale dahil puno ng bulaklak ang paligid. Tingnan nyo naman ang mga kuhang ito. Talagang napaka-instagrammable ng lugar. Sa isang sulok ng Michigan, U S A, may isang isla na tila ba'y nakatakas sa modernong mundo. Walang traffic, walang mga busina at higit sa lahat, walang sasakyan. Ito ang Mackinac Island, ang lungsod na piniling manatili sa ilalim ng mga paa ng kabayo sa halip ng mga gulong ng kotse. Matatagpuan ang Mackinac Island sa pagitan ng Upper at Lower Peninsula ng Michigan sa gitna ng Lake Huron. Isa ito sa mga hidden gems ng Amerika na puno ng kasaysayan, kalikasan at kakaibang pamumuhay. Napaliligiran ito ng tubig at walang tulay papunta sa mainland, kaya karamihan sa mga turista ay sumasakay ng ferry boat papunta rito. May iilan namang sumasakay ng eroplano patungo sa Mackinac Island Airport o kaya'y dumadaong gamit ang kanilang pribadong bangka sa pantalan ng isla. Ito ang unang bahagi ng adventure sa pagpunta rito sa Mackinac Island. Ayon sa Mackinac Island Tourism Bureau, nasa mahigit five hundred katao lamang ang nakatira dito buong taon. Pero kapag summer, umaabot sa mahigit twenty thousand ang populasyon nito dahil sa mga turista. Bawal ang mga sasakyan dito, kaya kabi-kabilaan ang kabayo rito. Ayon sa Mackinac Island Tourism Bureau, nasa six hundred na kabayo ang regular na ginagamit sa isla para sa carriage tours na nagsisilbing sasakyan papunta at pabalik sa iba't ibang atraksyon at maghatid ng mga bagahe at iba pang gamit na kailangang dalhin sa paglilibot ng isla. Pero bakit nga ba ipinagbabawal ang sasakyan dito? Balik tayo sa taong eighteen ninety-eight. Ipinagbawal ng lokal na pamahalaan ang mga horseless carriage o sasakyang dimotor matapos itong biglang mag-backfire o pumutok ang tambucho na ikinatakot ng mga kabayong malapit sa lugar. Dahil sa ingay at panganib nito sa mga kabayo at ari-arian ng mga residente rito, ipinagbawal ng mga opisyal ng baryo ang paggamit ng mga sasakyang may internal combustion engine. Makalipas ang ilang taon, pinalawak ang pagbabawal ng motorized vehicles sa buong isla. Mula noon, niyakap na ng mga taga rito ang tahimik at tila makalumang uri ng pamumuhay. Pero may Ilang exemption din tulad ng emergency vehicles gaya ng ambulansya, fire truck at police car na ginagamit lamang kung talagang kinakailangan at mga utility vehicle na naaayon sa gamit o layunin nito tulad ng golf carts, push lawn mowers, electric assist bicycles at iba pa. Ngunit kung banned ang mga sasakyan, ano nga ba ang mode of transportation dito? Simple lang, bukod sa paglalakad, maaari ka ring sumakay sa mga kabayo at karwahe o gumamit ng bisikleta. Samantalang ferries naman, isang uri ng bangka, ang pangunahing transportation para makapunta sa isla. Pero teka lang, kung maraming kabayo, paano ang dumi nila? May mga dedicated street sweeper at empleyado ang naka-assign sa lungsod para kolektahin ang horse poop araw-araw. May maayos itong proseso ng disposal at composting para hindi maapektuhan ang kalinisan at amoy ng isla. Nililinis din nila ang mga kalsada sa isla gamit ang tubig tuwing sarado na ang mga ruta o sa oras na wala ng tao. Sa panahong minamadali ang lahat, may isang isla pa ring pinipiling maging mabagal at ito ang Mackinac Island. Imbes na mga sasakyan, tunog ng busina at mga usok ng modernong mundo, ang tunog ng kalye rito ay mga kaluskos ng karwahe, mga hakbang ng kabayo at ang bawat sulok na may kwento ng kahapon na buhay pa rin sa ngayon. Hindi lang ito basta simpleng destinasyon, isa itong paalala na pwede pa ring mamuhay ng tahimik, payapa at may pagkalinga sa kalikasan. Kung nagustuhan ninyo ang content natin ngayon, mag-comment ng yes. This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!